Nagbigay ng kanilang pananaw at saloobin ang mga community leaders mula sa iba't ibang bayan sa Lanao del Sur na nakilahok sa ginanap na public consultation ng BTA Parliament kaugnay sa reconfiguration ng 32 parliamentary districts sa BARMM. Sa ilalim ng BTA Bill No. 351, ipinapanukala ang pagkakaroon ng 9 na parliamentary districts sa lalawigan habang 10 parliamentary districts naman ang isinusulong ng BTA Bill No. 347. Ang detalye sa report. Dininig ng mga miyembro ng Committee on Local Government at Committee on Amendments, Revision and Codification of Laws ng BTA Parliament ang saloobin at pananaw ng mga community leaders at iba pang opisyal at residente mula sa iba't ibang bayan sa Lanao del Sur kaugnay sa dalawang panukalang batas hinggil sa reconfiguration ng 32 parliamentary districts sa BARMM. Ang BTA Bill No. 351 na isinusulong ng Government of the Day ay naglalayon ng 9 na parliamentary district seats para sa Lanao del Sur, habang ang BTA Bill No. 347 na iniakda ng iba pang mambabatas ay naglalayon naman ng 10 parliamentary district seats para sa probinsya. Sinabi ni Marawi City Administrator Umbra Gandamra na pabor sila sa pagkakaroon ng isang parliamentary district seat para sa Marawi City. Suportado naman ito ng Liga ng mga Barangay ng Syudad na nagsumite ng position paper kung saan binigyang diin na makakatulong na maiwasan ang political divisions at competition sa resources kung gagawing isang parliamentary district ang syudad na anila ay mahalaga sa post-conflict reconstruction at sustainable development. Inihayag naman ng Sangguniang Bayan ng Kapay at Tagoloan 2 na manatili sa distrito na naunang naaprubahan ng parlamento upang mapreserbaan nila ang kanilang kasaysayan at cultural ties. Ipinauubaya naman ng provincial government ng BTA Parliament ang pagsasabatas ng redistricting bill. Sinabi ni Member of the Parliament Said Sheikh na patuloy ang gagawing review ng Committee on Local Government at Committee on Amendments, Revision, and Codification of Laws sa mga natanggap na position papers upang matiyak ang patas na representasyon ng 32 district representatives sa Bangsamoro Parliament. Ang BARMM Parliament ay bubuuin ng 32 parliamentary district representatives, 40 parliamentary political party representatives, at 8 sectoral representatives.